Good morning, flowers! Guys, alam nyo ba kung anong sikreto pa kaya dumami ang bulaklak nito? Ayan, nakita nyo yan? Halos mas marami pa yung bulaklak kumpara sa dahon, di ba? Ayan, marami na namang patubo oh, ng mga bulaklak. Ito ang sikreto ko guys, share ko sa inyo. Ay, teka lang, pakita ko muna sa inyo yung bagong tanim ko. Ayan, may mga bagong tanim ako niyan. Madali lang naman tumubo, ayan. Tumubo na rin siya. Yan, mga bagong tanim yan. Pag alam nyo na na tumubo na talaga, yung sigurado na talaga na mabubuhay, yung marami na siyang dahon, pwede mo nang gawin yung sikreto ko. Share ko sa inyo. Ito lang guys. Bubuhusan lang natin siya tuwing umaga ng ihi natin na may kasamang tubig. Teka lang, mahirapan ako. Tuwing umaga guys. Kahit gusto ko umihi sa banyo, gusto ko talaga ipunin ang ihi ko para pangdilig nito. Ayan. Haluan nyo lang ng kunting tubig guys para hindi naman masyadong mangamoy ang paligid. Ayan, haluan nyo lang. Haluan nyo lang guys. Ayan, hindi talaga. <laughs> Wala kasi akong arinola dahil umiihi naman ako sa bahay. Kaso nga lang, mula na nagtanim ako ng ganitong halaman, inipon ko na yung ihi ko sa balde na luma. Pag may balde kayong luma guys, ipunin nyo yung ihi nyo para sa umaga, haluan nyo ng tubig. Kunti lang na tubig. Kailangan mas marami yung tubig kung ay, ano ba yan? Kailangan guys, mas marami yung ihi kumpara sa tubig. Kaya mula gabi, ipunin nyo talaga yung ihi nyo. Yan, para makarami kayo ng ihi. Ayan, kailangan, eh dahil dalawa lang naman tong didiligan ko dahil hindi pa buhay yung iba. Dalawa lang naman ang didiligan ko tuwing umaga, kaya ihi ko lang iniipon ko. Pero once na buhay na yan, yung ihi na rin ng anak ko, ipunin ko pag nabuhay yan para magkasya sila yung didiligan ko. Dahil ngayon, dalawa pa lang naman yan sila, kaya yung ihi ko pa lang. Yung ihi sa gabi guys, huwag yung ihi sa araw, mapanghi na masyado yun. Yung tingnan mo naman yan, mas marami yung bulaklak, mayroon pang tutubo na iba oh. Oh.
Thank you for watching, guys. Sana may matutunan kayo na sa video kong ito. Try nyo yan, guys. Totoo, legit na legit yan. Kaya yung bahay namin ng probinsya, bahay ng probinsya namin, ano, puno ng ganyan. Daming bulaklak. Ayan guys, oh, katibayan na ako tong nagbibideo. <laughs> Ayan. Yan ang bulaklak ko. Bye guys ulit. Thank you for watching.